Motorsiklo bumangga sa likuran ng nakaparadang truck sa Villasis, Pangasinan, rider patay. Detalye ng balita mula kay Freddy Fajardo, R S thirty-eight. Masantos Yakbasani kami sa ating mga kababayan dyan sa Pangasinan, Freddy.
Masantos siya kabusan, Kuyang Angel. Hindi na umabot ng buhay sa paggamutan sa Urdaneta City ang motorcycle rider na twenty-eight anyos na binata na residente ng bayan ng Villasis matapos itong magtamo ng malubhang sugat sa kanyang katawan nang bumangga ang minamaneho niyang motorsiklo sa likuran ng nakaparadang truck. Batay sa ulat ni Villasis Chief of Police Major Edgar Alan Serquiña, naganap ang aksidente sa National Highway ng Barangay San Nicolas, Villasis bandang alas diyes singko ng gabi kung saan ay nabatid sa ilang testigo na mabilis umano ang patakbo ng biktima sa kanyang motorsiklo na tila na lose control sa manubela at bumangga ito sa likuran ng nakaparadang truck at pumailalim pa ang biktima kasama ng kanyang motorsiklo. Nabatid na walang suot na helmet ang biktima nang maganap ang aksidente at napag-alaman na wala ding early warning device ang nasabing truck na minamaneho ng isang singkwenta y otso anyos na lalaki na residente ng bayan ng Malasiqui na sinasabing nagkaroon ng engine problem ang truck nila kaya sila huminto sa gilid ng daan. Nasa kustodiya ngayon ng Villasis Police Station ang truck driver para sa kaukulang disposisyon. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo, Aristartit nag-uulat para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Maraming salamat, Freddy.